Saan ka sa Mindoro, Toy?
Naujan.
Malapit dun sa lake.
Oo.
Ikaw naman, Toy, taga ron ka rin. Ay, Victoria po ako.
Ay,
Ay, kala ko'y taga ron ka rin. Ikaw, Tiyo.
ay ako naman taga Calapan, no.
Ay, anong pugi mo? Ikaw naman, Tiyo.
Ay, siyempre, taga Sakuro ako, Toy.
Marami daw chinilas doon ay. Ikaw, Toy, nakabili ka na doon?
Opo. Opo, bumili ako tsinelas doon, Rambo.
Maganda naman klase.
Rambo, binili ko, oo.
Ay, oy, taga Socorro, hindi daw maganda.
Ay, maganda doon. Oo, pati sa Minto, magaganda. Sa Calapan ka na lang bumili.
Ay, wala pa nga ng pera.
Marami-daming apagpilian.
Ay, pagkaani, mapunta ako.
Oo. Ay, pupunta ka doon.
Oo. Sumakay ako nung hagdan doon, nagalaw.
Bagay. Ang takot ko ba ya?
Escalator yun, Toy. Ikaw, Toy, galing ka na doon.
Walang pira.
Ay, likat ka, bahal kang tampuyungin ay. Ba't di mo wala nabigyan ng pera yun ay?
Ano siya, may patago?
Eh, taga saan ka nga ni?
Bansod.
Taga Bansud lang pala, ere. Ah, Tiyo, kumusta?
Ay, ayos lang.
Nagpandaw ka na nung taan mo?
Ay, oo, wala namang huli.
Abiyan mo ako pag may huling bayawak, ha?
Oo, mamayang hapon, pagpandaw. Gusto mong labuyo?
Abiyan mo ako pag nakahuli ka ulit, ha?
Sige.
Ikay taga saan naman?
Ay, tiyo, ako'y taga Pinamalayan, huo.
Eh, taga Pinamalayan din ako ay.
Ay, huo man din, tiyo. Ay, ano ka na?
Oh, ang tibay.
Asa na sa bukal iri, huo. Ay.
Ay, likat na yan. Ikaw, taga saan ka nga ni?
Taga Bongabong man din.
Abagay, ikaw, Tiyo, taga saan ka?
Taga Roxas ako.
Ay, kala ko'y taga Gloria. Ikaw nga ni, Tiyo?
Pag-asa, Bansud.
Ay, oo nga ni pala.
Se acabó.